Ay hindi mabagabag, hindi tayo mabalisa, sapagkat ang pananalangin ay isang mabisang sandata o mabisang habit ng isang tao upang siya po ay magkaroon palagian ng communication sa ating Diyos.
Amen.
Maganda rin po yung lagi may communication kagaya natin ay kahit hindi tayo nagkikita, natawag kayo, tinatawagan po kayo, maganda meron laging communication.
Amen.
Laging ugnayan o tawagan sa telepono. Bakit po? Nalalim, nalalim ang ating relasyon bilang mag-ina sa Panginoon.
Amen.
Kaya tayo po ay itinuturo ng Diyos na kapag lumalim na tayo po sa ating pananalangin sa Diyos, ang Diyos po ay sasagot. Talagang hindi tayo bibiguin. Hindi niya tayo bibiguin doon sa ating mga prayer. Kaya ang ganda, kapag nagpe-pray, pinupuri mo siya at sinasabi, halimbawa, kailangan mo, Lord, gusto ko po na laging manatiling malusog ang katawan ko.
Amen.
Pinupuri kita, Panginoon, sapagkat ibig ko na lagi akong malusog, malakas ang katawan. Dahil ikaw ang Diyos na sa amin ay nagbabantay at nag-iingat. Ayun. So, pinupuri mo siya. Kaya kapag tayo po ay nagpupuri sa Kanya at nanggagaling sa ating puso, mula sa isip hanggang sa puso, ay lumalabas sa ating bibig ang pagpupuri na nanggagaling sa puso. Asahan mo po ang ganda ng kahit tayo ay nasa sitwasyon na tayo nasa blessing, ang bahay na ito iniingatan ng Diyos.
Amen.
Pinoproteksyonan ng Panginoon. Laging may guide, merong protection, at ang pamilya ay laging may guide. Ano pong guide? Mayroong laging nagbabantay sa atin kapag meron kang prayer.
Amen.
Yon. Kaya, hahaba ang ating buhay. Akala lang ng iba, ay umiksi ang buhay niyan. Dahil yan ay kinuha na ng Panginoon. Hindi. Ipinakita po sa akin ng Panginoon na humahaba pala ang buhay natin dito. Hindi dahil sa Kanya, kundi nasa sa atin pala. Kaya tayo humahaba ang buhay.
Amen.
Kasi bakit? Nung panahon kay Ate Deli, mahaba pa naman ang buhay ni Ate Deli sa amin. Ay naging kwan siya dun sa ano, naging abala siya dun sa, yung sinalihan namin na kwan, na kay Duterte.
Oo eh.